Eto na nga! <laughs> For today's video. <laughs> Alam mo, vlogger, puta. Ang ganda oh. Ngayon tutuktok ako sa um, Mount Mayon Volcano. Hindi nga, ayun oh. Paintay yung lakad oh. Pababa yan oh. Nandito ko ngayon sa Bisamberg, Austria. Kung ikukumpara ko siya sa Pilipinas, para siyang Bulacan, ganyan. Siya yung unang probinsya ng, ano, ng Lower Austria na parte bukod doon sa Vienna. Isa siyang munisipalidad. Ganda ng ano, simbahan. Gusto kong umakyat ang tuktok ng bundok para magpipipiling. Magpipipiling. <laughs> Di ba sabi ko sa inyo noon, magsa-sound of music ako. Hindi maaaring si ano lang ang pa-experience ng doe, a deer, a female deer. Kailangan tayo rin. <laughs> Magsa-sound of music tayo. Let's go! Rabbit! Ganda naman yan. Wala akong masabi. Makauwi lang pala ako. Wandern. Hiking. You know. Grabe. Pababa yan. Pababa. Rinig niya hingal ko. <laughs> Hingal na. Ay, naku, Diyos mio. Papanik pa tayo dyan. Ay, ano yan? Ang ganda. Pasukin natin yan.
Turn right.
Oo, maghintay ka. Manya ka. Ay, nagalit. Ay, ito. Tignan nyo. Kita ko na dito, oh. Yun, ganda. Wow. Bombastic. Fantastic. Ano to? Ay. Oh my God. Diyos mio. Heilige Maria in Bisamberg. Pasok tayo dyan. May bayad kaya yan? Try natin pa. Tara. Ano ba itsura niyan?
Head east on Berggasse.
Sagrado pala tong lugar na to. Ayan. Punta natin si Mama Mary. Ito pala, sulit ang view, oh.
Turn right.
Ayan, ayan, ayan. Mag-try tayo. Ganda nito. Hmm. Ganda. Ang sulat-sulat, ano kaya ibig sabihin niya? Danke bitte halt weiter. Danke. Pero thank you naman. So, humihingi
Head east on Berggasse.
Parang ano sila. Humihingi sila ng tulong dito. Diba? Kaya Maria. Ich bin die und der Flecke. Si Maria, oh, amen. Ayan. Kaya naalala ko yung kapilya namin sa Dongalo. Dongalo, Parañaque City, may ganyan din siya, may batong ganyan. Tapos may puon. Amen, amen. Cute na. Cute. Amen. Amen. Sigurado itong lugar na to. Oo.
Head south.
Uy, wala akong masabi. Ang ganda. Sana. Wow. Talaga naman. Diba? Ganyan lang tayo. Low-key lang tayo. Yan ang personality ko. Gusto ko yung mga ganyan. Even though, pag nasa bahay lang ako, pag walang gagawin, bahay lang talaga. Pero pag may time mag-adventure, yan, ganyan. That's what makes me excited. Oh my gosh. Eh. Ay, oh wait. Meron ako natuklasan, oh. Para saan kaya to? Ayun, oh. May hagdan pababa. Hindi naman siya well. Kung nagbaha, pag umulan. Yan yung dinadaanan ko. Ang sukal na. O M G. Diyos mio. I'm sweating. Saan na ako? Alam mo pag ganitong yung hiking, ang isip ko lang, wala bang anaconda dito or wild animals? Ay, may challenge pa talaga. Yuyuko talaga ako. <laughs> No, may pamukpok ako. <laughs> Ay, narinig niyo ba yun? Para mga impacto ang <laughs> nakakalat dyan. Pag may makasalubong tayong bigla. Na para bang si Auntie Marie. Ay, baka lumusob si Auntie Marie. May pampukpok tayo. May nakita ko. Sa gitna ng kagubatan. May, ano ba yun? So, check ko mabuti. Baka may anaconda na dito. Tapos, pinipamalo ko. Ang beba. Hmm. Nagdadasal siguro dito. Nabuksan ng Ayun. Oh, pray. Pray ka dyan. Yes! Pagod. Ito na ako sa tuktok. Ay, grabe yung tinahak ko talaga. Na para bang antimari ka dyan sa pinakamasukal na kagubatan sa buong mundo ba? Ay, ay may bahay dito. Ano, tayo pa ng bahay dito. Tuktok ng bundok na to. Ayan na. Ito yung pangalan niya. Oh, Game Show. Ayan, sinasabi ko sa inyo, dito ka magpipiling ng Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. Ganun. <laughs> Nakatuktok ng bundok. Hanap ko yung stone. Nasaan yung stone na yun? Wow! Hayop ka talaga! Sobrang ganda! Para na ako si Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do! Do, dito ko na magpipiling. Welcome. Ay. Dito na ako sa tuktok. I made it. Wow. Ay. Ay, grabe. Ang ganda. Pwede ka nang gumulong-gulong dito and everything. Ay, baliw. Ito ang malawak ko. Wow! Grabe, ito ang perfect spot. Aside from G-spot. <laughs> Ganda. Pwede na kayo mag-break out dito eh. Wala naman tao dito. <laughs> Wow! My God, so beautiful. My God. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. My God. Siyempre, ano tayo? Gagawa tayo ng kanta ng mga ganyan. Hindi yung may ano ko. Oh. Ganda. Take photo lang ako. Do, mi, mi, re, mi, re, na, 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 si, na, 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 na. Wala kang magagawa. Kahit sumigaw ako dito. <laughs>